I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Dahil nang magkaroon na nga ng media conference ang Can't Buy Me Love nila Donny at Belle Mariano, ay marami nga tayo ang nalaman kagaya na lamang ng mga cast na kasama nga sa nasabing palabas ng ating DonBelle. At sila-sila nga guys ang makikita natin at talaga namang nalaman na nga rin natin at nakilala ang bawat pamilya ng ating Belle Mariano as Caroline Chu. Pero ito na nga guys, ang pag-uusapan natin ngayon, ang kumakalat na nga sa social media na larawan ng pamilya Chu. Pa nga guys dito, a wealthy and powerful family where Caroline came from, the Chu family. The power and authority in there is screaming as hell. Family Chu really had something. October 13 on Netflix, can't wait to see you Chu Fam. Na kung saan ay talaga namang meron nga napansin dito ang maraming bubblies na kung saan makikita nga dyan ang magiging pamilya ng ating Belle Mariano o si Caroline, na kung saan mapapansin nga dyan na ito nga ang kamay Caroline ay hawak nga ng kanyang papa. Kaya naman umani nga agad ito ng maraming komento mula sa mga bula. At ayon nga sa kanila, so she is her dad's favorite ha? #BelleMariano, #Can'tBuyMeLove. Kaya naman talagang kaabang-abang na nga ang bawat eksena rito ng ating Donny at Belle Mariano, lalong-lalo na nga sa ating Belle dahil na rin ito sa kanyang mga stepsisters at mother. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.